Wala kang aalam. O sige, igagaya ko sa'yo mga dadalhin ko. Ay, pero ako na sila. Dahil smell good. Para sa kwarto natin. Anniversary.
Namit gid.
At ito, scrub! Impressive naman.
Hindi pala yung mga busing.
Ang dami-dami ng damit.
Ayan.
Bakit ako pa?
<laughs> Ayan mga busing.
Ay, naku, Bibi.
Kain po tayo, no?
Nakita kita magsayaw.
Sarap ng dinuguan, tsaka puto, no?
Yung kabila, ako.
Diyan pala kayo.
Ang tigas ng katawan, ikaw ang magdadala.
<laughs> Ayan. So mga busing, kain tayo.
At saka ito ha, baka magalit si Ma'am Bianca. Ang bago-bago ko.
Pero bago yan, panoorin niyo mo yung paggawa natin ito, no?
Hindi mo kagad ako pumasok sa graduation. Naku, huwag ka mag-alala.
Ng dinuguan natin.
Ako bahala.
So, ito po yun, no? Oh. <laughs> Good morning, good morning, good morning mga busing. Ayan. So, sandali, shout out muna tayo. Team Barako Boys. Ayan, good morning sa inyo. Shout out mga idol. Ito po yung channel nila. Oh. Ayan. Yes. Yan. Paki-support po mga busing. Ayan. At saka, o nga pala, no, sandali lang. So, sa araw na ito, sa umagang ito po, ay magluluto tayo ng dinuguan, no? Laman loob na dinuguan. Ayan, nilagyan ko lang ng kunting taba ng baboy. Ayan, pasintabi po muna, no, sa mga hindi kumakain ng mga laman loob ng baboy at saka dugo, no, especially yung mga kapatid nating mga Muslim. Ayan, pasintabi po muna mga kapatid. Saka sa ibang mga reliyon, hindi kumakain ng laman loob o dugo o baboy. Ayan, pasintabi po muna mga kaibigan. Ayan. So, ngayon po, ito po yung paglilinis at paglaga, oh. Yo. Ito po, maglilinis po tayo ng bituka ng baboy. Ayan, sandali lang po. So, binabaliktad ko talaga to. Sandali ay kukunin ko yung stand. Ayan, ganito po ako maglinis ng no, ng laman loob para sa dinuguan. Ayan. Binabaliktad ko talaga to.
Para matanggal yung dumi sa loob. Yun. Actually, yung iba nga, hindi nila kinukuha yan eh. <laughs> Tapos magiwa sila malalaki. Yan. Tapos ilalaga ko po ito sa tanglad. Yan, para matanggal talaga yung amoy. Walang amoy kang aamoy, walang mabahong amoy, no? <laughs> Ang kulit. Yun. Para malaga na po natin sa tanglad. Yun. Sarap to mamaya. May puto pa naman. May pares na puto. Yan. Ayos. Ilalaga na po natin. Yan. Dito na po. Yan. Tapos, lagyan natin ng tanglad. Yan. Dali lang. May tanglad na. Yun. Bango yan mamaya. Yan. Nandito na po. Oh. So, ilalaga ko lang po yan. Ilalaga lang hanggang sa lumambot. Yan. Kaya takpan na muna natin. So, habang nilalaga ko po, na, eh, lilinisin ko muna ito. Yan. Sobrang dumi na. Palitan ko muna yan. Habang naglalaga po ako doon yung ito at saka ito. Yun.
Ayan, palitan ko muna yan. Pero hindi ko na po yung video. Hindi ko na po yung video. Yan yung pagluto na lang mamaya kasi yun yung main natin na pan. Saka ito po, may puto po dito. Ayan, puto at saka ibos kung tawagin dito sa amin. No? Ito ibos. Ayan. Tapos ito, puto. Pares talaga to ng dinuguan. No? Ito talaga yung number 1 na pares ng dinuguan. Yun. Ito pares ng kape. Yan, magpagkuhan muna ako mga busing. Palit muna ako ng tubig mga busing para mabilis. Eh, madali lang naman yung lutuin yung dinuguan mamaya, okay? So, good morning, good morning sa inyo mga busing. Good morning, good morning po sa ating lahat, okay? God bless us all. Okay, bye-bye. Yan. Diba, linis na? <laughs> Dito naman si lalim. Yan. Yung isa dito, nilagay ko na doon. Eh, parang mangingitlog eh. Tapos, bago niyan, magkape muna ako at saka yung ibos na tinatawag namin dito. Ayan, kape tayo mga busing. Kape-kape po mga busing. Mamaya na po ako maligo, tapusin ko lang ito. Yung nilalaga ko doon, tapos na din, mamaya ko na iahon. Tapusin ko lang muna itong iba kong trabaho. Yan. Pag iahon ko na yon, maliligo agad ako. <laughs> Yan, magandang araw mga busing ha. Magandang magandang umaga pala. Isa na lang. Yun o. At doon puntahan natin yung na-pair ko na kwan, na flower horn. Yan. Yari sila oh. <laughs> Ito po yung female. Yan oh. Vent tube na lumalabas na oh, parang mangingitlog na siya oh. Yan. Ito yung male. Papakawalan ko na tong kuan mamaya. Kunin ko yung divider nila mamaya. Bahala sila mag-away. May mangingitlog na yun. Ngayon ko lang kasi nakita eh, sobrang dilim yung, sobrang dumi yung tubig nila eh. Ang ganda oh. Nakawalan ko na po silang dalawa oh. Yun. Mangingitlog ngayon mamaya yung babae. Ganda oh. Ito yung pinakamaganda oh. Yan. Tatay po yan ito, ng mga dito. <laughs> Ito lilinisin ko to bukas. Yes. So, na haon ko na, ano ba tawag yan? Natanggal ko na sa, kung ano, sa sisidlan yung nilalaga ko. Ito po. <laughs> Yun. Ayos na po yan, malambot na. Bale, pabahawin ko na lang muna po yan dyan, no? Gawin ko muna yan dyan. Hayaan ko na muna dyan. <clears throat> Tapos ako maliligo muna. Ayan. <laughs> Madali lang naman yan niluto. Okay? So, update ko ulit kayo mamaya, busing. Magluto tayo, ha. Ay, panghiwa-hiwain pa natin yan mamaya. Okay? Update, update lang mga busing. Sandali lang. Ayan. <laughs> Nakapaligo na po tayo, pero hindi na nakapag-usay. Hayaan mo na yung usay-usay na yan. Hindi na yan uso ngayon. <laughs> Yan, so mag-kuha na po ako, no? Magayat-gayat na po ito po. Gagayat-gayatin ko na po ng maya-maya kuntay makapagluto na po, no? <clears throat> Yan, oh, sarap, oh. Tapos itong heart, ito masarap papakin. <laughs> Sila ng atay. Yan. Kaya po, gagayat-gayatin ko muna po. Itong heart, <clears throat> ito yung masarap. Kinakain ko na lang po ito. Ito yung masarap.
Diba? Mataas ang protein nito. Ilagay ko lang doon sa likod mga busing. Sandali lang. Yan. So, magigisa na po tayo ngayon, no? <laughs> Yan. Ito po, i-focus ko lang po. Saka lulutuin natin yung camera, okay? Sandali lang. Yan. So, nagpainit na po ako ng mantika. At ngayon, ayun, ahos natin. Ayun, kumukulo na. At saka pakunti na yung sabaw. Ilagay na natin yung dugo. Sandali lang, pahinaan ko lang yung apoy. Yun. So, ilagay na po natin yung dugo at saka sundin ng paghalukay, no? Ayun. Yan, para hindi po mamuo yung dugo, para sumama sa tubig, eh, hanggang sa maluto po yung dugo, kailangan halukayin natin. Yun. Pag maluto na yung dugo na nakasama na sa tubig, okay na po yan. Pwede na po eh, mag-relax, relax konti. Sundin-sundin na lang ng paghalukay. Yung iba kasi gawa ng dinuguan, yung sobrang mala, no? Yung tuyo na tuyo. Ayan. May iba naman na sobra naman ang sabaw. Yun.
Sa maramihan na lutuan ng dinuguan, ito na po yung pinaka medyo nakakapagod na portion, no? Lalo pat pag yung niluluto mo tig isang malaking kaldero. <laughs> Yun, sobrang nakakapagod kasi sundin mo ng ganun-ganon, no? Malalaman mo din naman pag luto na yung dugo, eh yung kuan mo yung sabaw, tuyo na nanuyo na, no, yung naglalapot na ng todo. Ayos na po yan. Sarap yung timpla niya. Natikman ko na kanina. <laughs> So sa portion na ito, nilakasan ko na po yung apoy para makuha na po, no, kasi yung dugo, ayan, no, nag-iba na yung kulay. Ibig sabihin, naka-mix na po ito sa tubig, pero patuloy pa rin nating alukayin. Ayan. Nilakasan ko na po yan yung apoy. Kasi naka-mix na din naman eh, yung dugo sa tubig eh. <clears throat> Kayo po, paano po kayo magluto ng dinuguan dyan sa inyo po? Kung saan man kayong lugar? Eh, paki-comment naman po sa ilalim, no? Kung paano or ganito din ba yung pagluto nyo? Or kagaya ng sa mga Ilocano na pinapatuyo nila, dinadala sa pagisa yung <clears throat> dugo. Ayan. Eh, may mga naging kaibigan akong Ilocano, no? May mga nakilala akong Ilocano. Ayan. Ganyan po talaga yung pagluto, no? Paiba-iba kahit saan naman. Kahit anong luto, may paiba-iba po tayong estilo, no? Eh kami dito sa Iloilo, ganito po yung aming style.
Yan. Lalapot pa po ito mamaya yung kumakapit dito sa pan. Yan. Hindi pa po kumulo eh. <clears throat> Kulo pa po ito. Yan, kumukulo na po. <laughs> Halong-halo na po yung dugo oh. Yun. Pag minaliitan mo yung apoy mamaya at saka or patayin mo yung apoy, kakapit po yung dugo dito sa pan. Kapag medyo hindi na masyadong mainit yung tubig. Yan. Humalo po kasi yung dugo sa tubig. Kaya ganyan po yan. Diba? Ay, sarap yan mamaya. Na po, pinalitan ko na po yung apoy na no. Ayan no. Yun. Kumakapit to. Ito po. Yun. Ito po. Yan. Oh. Pag pinatuyo-tuyo mo pa to konti, kakapit na kakapit pa talaga yan. Yan. So, ilagay na po natin yung mga sili. Yun. Yan po mga busing, update ko na lang kayo doon sa misa mamaya ah. Pag okay na po. Yan, kain po tayo mga busing.
Baka naman pwede mo kami hihingi ko ng tig-isang sapatos.
Sarap. Ay.
Huwag na, baka tayo magusto pa ni sir.
Dala lang po. Yan. Sarap. Ito po no. Yan o. Sarap po. Yun. Kain, kain.
Sarap. So mga busing, naitapos na po tayo kumain. <laughs> Sarap. <laughs> Yan. So magandang magandang umaga at maraming maraming salamat po sa pagsama sa atin, no? Ayan, nakita nyo naman po yung way ng pagluto ng mga Ilonggo po. Ayan, lalong-lalo na sa akin. Ayan, paki-comment na lang din po, no? Kung anong paraan po ng pagluto nyo ng dinuguan dyan po sa inyong mga lugar. Kaya kung saan man kayong sulok ng bansa. Ayan. Magandang umaga po sa ating lahat at naway gabayan po tayo ng mahal na Panginoon sa pang-araw-araw nating gawain. Ayan. So, magandang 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 umaga po mga busing. Ayan. Hanggang dito na lang. Bye-bye!